Yun mga boss, good morning po sa inyong lahat. Ngayong araw ay papakita ko lang sa inyo kung anong gagawin ko dito sa Nissan Escapade dahil nag-overheat siya. Pansin nyo naman mga boss, ano, bago na yung fan niya. Pinalitan to kasi nasira na. Nagkahiwa-hiwalay na yung mga fan niya o yung blades. Tapos dito wala pa siyang shroud. Isa rin dahilan niya ng pag-overheat. Bukod doon, nagbabawas pa siya ng coolant. Ayan o. Kapag nagbabawas ng coolant, check nyo yung radiator cap. Hindi naman siya maganit. Okay din naman yung goma niya. So hindi siya dito. Possible na may taga siya. So paano natin malalaman? Pwede natin i-visual check. Kasi dahil nga nakakulant siya, makikita natin na may mga kulay green sa mga hoses, part ng mga cooling system. Pero dito mas mainam na lagyan ng shroud yan. Ayun, parang may nakikita ako mga boss. Yun, nakikita nyo yun? Yun. Kita nyo? Basa dun. Yan oh, basa oh. Basa. Okay, basa siya. Sigurado may tagas yung kanyang radiator din. So para malaman talaga natin kung dyan talaga, pwede rin nating uh, i-pressurize yung ating radiator. Tanggalin lang natin dito. <laughs> Pangit na din to ah. You know? <laughs> Ganyan talaga kapag may kalumaan. So lalagyan natin to ng pang-pressure. Ito yung gamit ko ngayon. Ayan. Lalagyan lang natin to mga boss ng eighteen P S I, tapos alamin natin kung saan yung may tagas. Kasi yung iba, minsan hindi mahanap. Dito malalaman na kagad natin kung saan yung tatagas. Dahil wala akong compressor ng sasakyan ngayon o ano, uh, yung kadalasan natin ginagamit, air compressor, ito yung dinala ko. Ayan. Compressor ng aircon. <laughs> Para ma-pressurize natin yung cooling system. So hanap lang tayo ng saksakan dito. So ayan. Lagay natin yung radiator cap. Lagay natin yung radiator cap. May coolant pa naman yan. Tapos paganahin natin to.
Kita nyo? Meron pa dito. Yun o. Kita nyo? Lumalabas na kung saan saan. Yun. Kita. Yun. Hmm. Lumabas na yung weak part. Napakatigas na pala ng hose na to. Oh. Grabe. Dapat palitan ng mga yan. Radiator. Yan, patay na muna natin dun. Makita na natin yung mga tagas. Okay. So, nakita natin yung mga tagas, mga bossing. May tagas dito sa hose. Palitin na yung mga hose, mga boss. Tapos, dito, so far, wala naman tayo makita. Yan, wala naman dito. Okay. Punta tayo sa ilalim. Oh. Yan o. Tagas. Pati dun. Okay, kita. Tapos ito yung sub radiator niya. Ito. So, baka marumi na rin to. Check nyo rin, baka naman hindi gumagana yung kanyang fan. Kung hindi nga rin maganda. Oh. May nakaipit pa. Mukhang nakawabol. Oh. Kita nyo yan. Tagilid. Sumingit yung plastic. Yan, dito wala naman tagas. Pero kung hanggat maaari, kapag matanda na yung uh, radiator na to, palitan nyo na rin para sigurado. Kasi napakatanda na na ng sasakyan na to. Ito pa, oh, kita nyo. Yan o, basa. Hawakan ko ah. Yan o. May basa. So, ayun lang mga boss. Uh, pinakita ko lang sa inyo kung ano yung mga basic step para malaman natin kung saan yung overheating nitong Nissan Urvan Escapade. Okay? So, parehas lang din naman to sa kahit anong sasakyan. Ganun lang din yung process. And sana masundan nyo. Okay? Maraming maraming salamat po.